So yan, sa mga palang umaga pa sa lahat. So ngayon nandito naman tayo sa ilog. So manghuli po tayo ng laman ng ilog mga kadol para may pangulam po tayo. Kasama ko yung kapatid ko. Ano? Si Morris Creepy. Si Morris Creepy. So iya kong giapit sa balay. So nami di layo kay ni layo. Napuling dito. Sobrang layo to mga kadol yung napuntahan po namin na ilog. Wala daw, wala kaming lingaw. So kalag-kalag ngayon mga kadol. So samahan nyo kami dito. Naikuan guys yo, na GoPro. Ninanda na niya kanyang kamera. So ito yung gamit ngayon kasi sasalumin po niyang ilog yung busay. Ano? So yun ang yung gamit niya mga kadol. Morris Creepy.
Morris Creepy Adventure alias Tabdab.
Yan, unang busay mga kadol. So sobrang dami pong busay dito. Kaya dito po kami pupunta. So yun, si Morris Creepy mga kadol. Sasalumin niya. Mag-ingat kayo kay Creepy.
Morris Creepy Adventure guys, my YouTube channel.
Mag-ingat kayo na ni Creepy Morris kasi baka yung asawa niya sasalumin.
Suportahan guys kasi ngayon na ako naka-vlog. <laughs> Ano to guys? Pagala-gala.
Gala-gala to kasi ngayon is ano, kalag-kalag.
Ngayon na ako nakabalik ulit ng gawa ng video mga ka-idol kasi busy po tayo sa hanap buhay. Kasi pag ito yung pinupocus natin yung pag-vlog, wala pa tayong sahod sa YouTube mga ka-idol. Kaya ito lang, paano lang to mga ka-idol? Anang ano lang, anang lingaw-lingaw sa Bisaya pa.
Lingaw-lingaw.
Ito po yung libangan ko mga ka-idol pag wala akong duty.
Libangan lang po namin to mga kadol kasi
Dito sa ilog at saka sa dagat mga ka-idol.
Puro po kami busy ngayon mga kadol.
Kaya sa ano mga ka-idol, sa trabaho po ako nakapokus mga ka-idol kasi po may pamilya po tayo mga ka-idol.
Marami tayo pang ano, utang.
Samahan nyo kami mga ka-idol sa aming pag-adventure dito sa ilog. Kasama ko po si MANGKITING Adventure. At saka salamat sa pagsuporta nyo sa kay MANGKITING Adventure mga ka-idol. Sa akin mga ka-idol. Sa akin mga ka-idol, wag niyo na ako suporta kasi wala na to mga ka-idol.
<laughs> Mayroon pa yan. <laughs> Buhay-buhay pa yan. <laughs>
Ko may dusi. Di
So yun mga kadol, oh. Dito, try natin kung may laman ba itong ilog na ito. Yan oh. Salom na siya ngayon. Ako mamaya pa ako sa salom mga kadol. Magawa pa muna ako ng content. Oh, kanyang kamera, yung cam nasa ka, ano, may sa dibdib. Nasa dibdib yung kanyang ano. Yan, sumisisid na sila lalim. So dito mga kadol, dito na ilog nito, sobrang dami pong nakuha nito ng ginto. Pero ang nakakuha mga kadol, hindi taga dito, mga dayo. So ginawa lang po ito ng nag-camping-camping. Kukuha mo, ano, palusot, kukuha ng mga libangbang. Yan. Sobrang dami talaga nakuha itong ginto mga kadol. Kagaya nito mga kadol, parang portal, parang langob. Yan o. Oh, kasili, ang laki daw. Sobrang laki mga kadol. Sobrang laki yung kasili nandun sa lalim. Yan. <clears throat> Ugo, natamaan, natamaan. Natamaan. Ang dami. Oh. Wow. Ang dami, ang dami.
Oskil. Isa wala, isa isa wala. Sini.
Parang may tao. Parang may tao.
Hey.
Yan mga kadol, huli. Meron na kaming huli. <clears throat> Pero parang may sumigaw mga kadol dito sa bundok na ito. So, pasensyahan nyo. Nakadisturbo kami. Kasi dito mga kadol, ay hilan po talaga. No? Napaka-creepy talaga. Lalo ngayon is kalag-kalag. No? So, nandito tayo sa ilog. So, bukas pa kami pupunta ng Minteryo mga kadol. Baka mayroon pong magpakita dito ba? Hindi namin nakalain na ano. Mayroon pang umumbaw. Kasi kanina may ano, may sumigaw. Hindi ko alam kung saan. May sumigaw. Kasi diyan sa babaw mayroon lang daan. So dito lang kami. Nasa baba yung ano, ilog.
Suktok Suktok isang kalan.
Ha?
Yan, punta na kami sa taas mga kadol. Sobrang tirik. Kasi dyan, ang dami pong mga ano dyan. Mga ano yan. Busay sa amin. O talon. Grabe kalisod. Sobrang tirik mga kadol. Parang hangad yung cam natin. Ah, suda uy. Ah. Okay. Sobrang tirik mga kadol. Eh. Wah. Eh. Yun o, sign. Papunta doon yun. Nakuha na dyan. Uy. So yun o. You know. May malaking ano, hus. Ano yan?
Kusog ba kuha ano do?
Ha? Sa agtang na ibutang.
Wala na ko na lang ito.
Ano?
Tapos ko ni. Kasi na ako nila ko. Okay bang ko ni.
Bagay rin sa ano, sa biyahe.
Sino? Ano ito yung katkat na tagot?
So may daan dyan. So kanina pa parang mayroong sumigaw. Mayroong sumigaw mga kadol. So hindi ko alam ano yung tao ba yun o engkanto. So wag natin yan pansinin. Yan, sumisisid na naman mga kadol. So dyan mga kadol may ano pa yan, busay.
Wah.
Uwang. So may malaking uwang na naman mga kaidol. Tingnan natin kung mahuli ba. Nagalawan po yung ano, mga kahoy.
May malaking bina mga kadol. Yan na. Nahuli na. Yan mga kadol. So dito mga kadol is yung nagano po tayo dito, nag-vlog. Matagal na po yun. Nagano po kami, nag-ghost, nag-explore. Hindi ko lang ano. Ano yun? Lah! Yun, umakyat oh. Ala, ang dami palang laman oh. Umakyat oh. Yan oh, yan. Yan mga kadol, umakyat oh. Yan oh, yan. Ang daming ano dito, laman. Swerte na naman ito mga kadol. Ang daming laman ng ilog. Tamaan. Ayan. Ang laman. Ang laki. Malaman talaga to mga kadol. Yan oh. So tapusin natin mga kadol yung kanina kasi biglang naputol dahil sobrang laki pong uwang. So dito mga kadol, yung nag-vlog po kami dito sa area na ito. At mayroon po nakitang isang viewers po namin na kahon daw. Nakasign ba? Kahon. Dito po sa ano, dito po sa yun, dito sa tinatayo natin. Yan. Hindi ko alam kung saan. So, tinuturo niya nandyan. Kasi pag ano namin dyan, may ahas umakyat doon sa taas. So hindi namin alam, no? Siguro kasi yung ganyan mga kadol, sweeto na po talaga yan sila. Kaya alam nila talaga kung saan po nilagay, no? So hindi lang namin alam kasi dito, ano, sobrang dami talaga dito ng kayamanan. Ano, City. So basang-basa na tayo mga kadol. So ito, ano lang, kapag ano, ganito lang mga kadol, magbina na lang yung ano natin. Kasi may laman yan. So siguro yung nakakuha dito is gibawis yung iba. Kaya pag ganyan, ano, butas na butas na talaga yan. Asukal.
Yun, ang daming ano dito, bina. So alam ko yun talaga yung bina mga kadol dahil sa tunnel po tayo nagtatrabaho sa company. Mining company. So matalino talaga yung mga Hapon dati mga kadol, matalino yung Hapon. Kasi yung ano, yung mga Hapon mga kadol, bihira lang po naglagay sa bundok ng kayamanan. Bihira lang talaga. Ang kasagaran talaga mga kadol nandito sa ano, sa ilog. Sa ilog. May butas oh. Kagaya yan mga kadol, hindi natin alam, nandyan pala sa loob yung ginto. Sa loob. Kasi dito, may mga tunnel ito sa ilalim. May mga tunnel. Tara, uwang kadako. Dako sa uwang, uy. Huh? Ang laki pala mga kadol, oh. Huh? Oh, ito? Ha? Luno? <laughs> Diya, tago. Ha? Mo ni magipakita? Yan mga kadol, nandito lang ako, hindi ako sumalom. Hindi pa ako sumisid-sid ng ilalim. Pero nakahuli pa rin ako. No? So, ganyan talaga mga kadol, kapag hindi lang talaga, ano, ang itong ilog mga kadol, kapag hindi lang talaga, tawag yan, abusuhin, marami talagang laman. At saka, libre na pong pangulam, no? So, kailangan na po talaga sipagan dito sa ilog na ito para makaulam tayo, no? Hindi kagaya ng ano dyan, ano, mag-abuso ng ilog, laman ng ilog. Huwag lang abusuhin dahil ano ba, ang iba talaga dapat limpyo lang, gusto nilang madali talaga makuha, kurentihin, no? So ito mga kadol, nag-change skin po yung ano, uwang, ayan o. Malaki po ito, ayan, sobrang laki. Ito po sila, nag-change skin po sila mga kadol. So sana po mga kadol, kahit iba-iba po yung exploration po natin, at hindi tayo palagi maka-explore sa gabi dahil sobrang busy po talaga ako. So kapag makauwi ako mga kadol, kagaya nito, yung kapatid ko, pinuntahan po ako.
At hindi ba ako busy? So pupunta siya sa ilog, yun, sumama na ako para may i-upload din ako sa YouTube. So sana mga kadol, sana suportahan pa rin niyo kami kahit ganito na lang po yung ano natin, upload natin ngayon o exploration natin ngayon. So sana po ay no skip ads po para malaking tulong po kay MANGKITING Adventure TV at saka kay Morris Creepy Adventure TV. Sana suportahan po niyo mga kadol. So yan lang po mga kadol. So abangan po yung next video. So kasi sobra pong layo pa yung pupuntahan po namin. Dito muna tayo. Susunod mo mga kadol, doon na po tayo sa taas mag vlog. So kasi lubat na yung cellphone ko, tipid po tayo sa baterya. So yan lang po mga kadol.